Hello guys! Kakain po tayo. Ang ating ulam ay isang pinaanghang na chicken. Ayan. Tapos yung apritada na tira. Kain tayo ng tira-tira guys. Grabe guys, nagugutom talaga ako. Ayan. Kasi ang dami kong nililinis. Nagbabox po ako. Ayan. Ang kaguluhan sa aming sala. Ay, nagbabox po ako. Kaya, sobrang gutom. Kakape ako. Timpla akong kape. Kasi super gutom guts. Grabe ang gutom ba? Kaya, kain po tayo. Yan lang yung ulam ko. Tapos, partner ng kape. May partner na kape. Kaya, grabe ang gutom ni Inday. Ang ating kainday. Mga kainday, kain po tayo. Ito yung aking ulam. Ganito. Charang! Maanghang. Tapos may partner na kape. Kapeng malabnaw kasi hindi pwedeng matapang. Nangahabol. Kain tayo. Wala pa si Daddy kaya nauna na ako. Hindi ko na matiis ang gutom. Eesh. Nanginginig na yung kalamnan ko, Mikey. Yung aking alaga nag-aantay sa baba. Mm. Masarap pa din kahit init-init lang. Ganito ang life namin dito. Hindi porke nasa abroad ka, social ka. Hindi ka nakakain ng gulay or tira-tira. Kakain tayo ng tira-tira, kakain din tayo ng gulay. Yun nga lang, hindi katulad sa Pinas na gulay. Nag-magic-magic ako ng aking luto. Sobrang angheng. Maangheng. Charan! Maanghang na manok. Maanghang to, hindi ka pwede. No. Baba. Ang aking alaga ay nandito sa aking gilid. Hmm? Hello, everyone. Gusto kong kumain yan, kaso lang, kumain ka na, di ba? Paptamot na. Antay mo sa apa doon.
Sarap guys. Yung gutom na gutom kayo, nanginginig na yung katawan mo. Kaya kahit ano na lang kainin, no. Hindi ako masyado sa anghang kasi walang sobrang gutom. Mm. Hotdog. Mm. Tumawag pa ako kay Daddy. Sabi ko, Dad, nasaan ka na? Kasi nagugutom na po ako. Sabi niya, kumain ka na. Sobrang gutom. Nahilo na ako dyan sa ginagawa ko. Hindi ko pa matapos-tapos. Na ba yan? Sabado na naman bukas. Lilipad na naman kami kung saan-saan, no? Kaya, kain muna habang wala pang gawa. Mamamaya ko babalikan yung ginagawa ko. Mm, masarap din pala. Chicken to na pinaanghang. May carrots, may patatas, sili, tapos yung bell pepper. Basta madami siyang halo. Masarap. May ketchup. Kasi wala akong kamatis, ketchup ang nilagay ko. Tapos tinimplahan, nilagyan ng chili powder. May sili na, may chili powder pa. Kaya, pag gusto nyo magluto guys, yan. Pinuhin nyo lang yung pagka-slice ng